Sa ilang kultura, ang dahon ng laurel ay may kahalagahan sa espiritualidad at swerte. Sa Pilipinas, may mga taong naniniwala na ang dahon ng laurel ay may kapangyarihan upang magdala ng swerte, proteksyon, at kaunlaran. Ayon sa mga naniniwala, ang dahon ng laurel ay pwedeng gamitin sa mga sumusunod na paraan upang magdala ng swerte. Mga paraan ng paggamit ng dahon ng laurel para sa swerte. one. Paglalagay sa bahay. Ilagay ang dahon ng laurel sa loob ng bahay, partikular sa mga lugar na may mataas na enerhiya, tulad ng sala o kusina. two. Pagdadala. Dalhin ang dahon ng laurel sa iyong bag o bulsa upang magdala ng swerte saan man kayo pumunta.
Sa.
three. Paglalagay sa kwarto. Ilagay ang dahon ng laurel sa iyong kwarto upang magdala ng swerte at kaunlaran sa iyong buhay. four. Pag-iisip. Gumamit ng dahon ng laurel sa mga ritual o pag-iisip upang magdala ng swerte at proteksyon. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang dahon ng laurel ay hindi garantiya ng swerte. Ang swerte ay nagmumula sa mga desisyon at aksyon natin sa buhay. Follow and like for more Pampaswerte tips.